Hello, good afternoon, friendship. Welcome to my vlog. This afternoon, wala na may lain buhaton si Akit, so naisipan ko na maglinis ng bakuran. So, may dala ako na kutsilyo kasi walang ibang gamit na panglabas talaga. So, temporary lang na kutsilyo na lang muna yung gagamitin ko sa pagbunot ng damo or sa pagputol ng damo. Napansin ko kasi sa labas na medyo mahaba-haba na yung damo dyan sa gilid ng mga halaman, kaya nilinis ko para di naman na pagpawisan tayo kasi nga mahirap yung hindi tumutulo yung pawis sa katawan natin. Diyan kasi nanghihina yung katawan natin kapag hindi tumutulo yung pawis. Kailangan yung mga masasamang pawis ay makalabas sa ating katawan. So kaya nga na para pagpawisan, yan na lang ginagawa ko, naglilinis sa labas para din naman luminis yung labas ng bahay. Then, para maaliwalas tingnan yung labas natin kapag nakatrim din yung mga halaman, naka-arrange yung mga halaman, hindi nagkalat lang sa tabi-tabi. Kaya, inarrange ko rin yung halaman at tinanggalan ko rin yung mga damo na tumubo na sa gilid ng halaman. Yan yung ginagawa ko today na pagkatapos na maglinis sa loob ng bahay, pagkatapos din na nagtutupi, na malansya, and then nag-ano ng sofa, nag-arrange sa sofa, yan. Yan na din yung ginagawa ko. Then pagkatapos niyan, then oras is 4:30 na. Then pagkatapos niyan mga 5 o'clock, time na pod para magluto. Time na naman para magluto ng hapunan.
Ano lang talaga being isang bahay, isang ina sa bahay. Kadalasan lang talaga yung ginagawa natin is paglilinis ng bahay, pag-alaga ng mga bata, pag-asikaso ng mga bata, paghanda ng kanilang almusal, pagkain, baunan, maglalaba, magtutupi, malansya, malansya. Yan. Routine na talaga yan sa buhay na isang ina. Maglinis ng bakuran, magwawalis. Hindi na talaga yan mawawala ng trabaho sa isang ina. Yan na talaga yung routine niya sa pag-alaga ng mga bata, pag-asikaso ng mga bata. Para din naman mas mapabuti yung buhay sa loob ng pamamahay kapag tayong ina ay hindi tamad sa pag-asikaso at pag-alaga ng mga bata. Yan ang talaga yung responsibilidad natin being isang ina. Kaya pagtagumpayan ko ang pag-alaga at role sa isang ina. Salamat sa inyong lahat, friendship, sa pagsubaybay sa vlog ko at hindi kayo nawawala. Thank you so much and God bless us. Good morning. Happy Thursday, everyone. Naa ko diri nagbakay-bakay kay Kay naay tuyo sa opisina. Ug nakita nako ning mga tanom nga nindot kaayo nako videohan kay tsada sa akong pananaw sa mata. Aglonema, like this one, aglonema. And this one too. Money tree. Ah. Seven colors din hindi ay. Tsada no. Nindot kaayo. Pang indoor gid ni siya nga bulak. Project ni si Tina Cares. Nice.